Magsimula ngayon ay wala nang wangwang. Kayo ang boss ko. Mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. Ang mga quotation na narinig nyo ay uh, galing yan kay dating president uh, ng Pilipinas, uh, Benigno Aquino Junior Eh, napakasimpleng tao. Siya ang noong panahon ni ni President Aquino ay wala kang hindi wala kang naririnig ng mga words na confidential funds, wala walang ganyan. Hindi pa uso yung words na confidential fund na yan. Pagkatapos ah, hindi siya yung parang prinsipe na pagdamaan ay stop muna lahat ang mga traffic bawat kanto dahil dadaan siya, hindi kahit presidente siya. Eh, walang ganon. Hindi siyang ah, kaya nga walang wangwang. Araw-araw eh umuuwi siya sa kanyang bahay dyan sa Times Street, dyan sa West Triangle sa Quezon City. Galing siya ng Malacanang, dumadaan niya ng uh, Espanya, eh siyempre matraffic. Pero kapag uh, red light, eh hinto rin ang kanyang uh, convoy. Oo. Pero hindi naman marami ang kanyang convoy. Eh, siguro mga ano lang, mga dalawang sasakyan lang. Hindi yung mga <laughs> four hundred plus na mga bodyguard. Hindi yan, hindi yan. <laughs> Ah, pati ang mga escort niya, hinto yan kapag eh, ah, ano, kapag red light. Walang, walang, wala kang wangwang eh. Ang magwawangwang lamang ay yung ambulance at saka ah, yung fire truck, yung may, yung bombero. Kasi nung araw bago siya maging presidente, uso ang wangwang eh, kahit sino eh o, bumibili ng wangwang at eh, install sa kan kina, wik, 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 ganyan. <laughs> Magugulat ka eh. Oh, ayun. Eh, kahit sino na lang basta makabili ng wangwang, umuso yan eh. Eh, aw, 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 ganyan eh. <laughs> Magugulat ka talaga. <laughs> Eh, wala, wala na nga yun. Uh, bawal na yun sa panahon ni Aquino. Eh, sa, siya ang presidente na ano, uh, sinasabi ay abnoy, abnoy raw. Na yung mga kalaban niya sa politika, abnoy. Pero hindi siya nangutang ng nangutang. <laughs> In fact, nung panahon siya, tumaas ang credit rating ng Pilipinas sa I M F World Bank dahil hindi siya nangutang kundi nagbayad ng mga utang. Oo. Kaya inaalok siya ng umutang ng umutang pero hindi. Ah, pagkatapos, sa uh, siya rin yung presidente na hindi narinig na bilyon na confidential fund. <laughs> Yung, yung confidential fund na sinasabing hindi na kailangan i- i-audit. Basta kung ano na lang gagawin, pwede mo na lang ibulsa yun. <laughs> Confidential fund nga eh, sabi ni Martires eh. Hindi na kailangan yung sasabihin pa, may resibo, ano. Ay, confidential fund nga eh. Kung, kung ibulsa mo, wala kayong pakialam. Yan, yan. Yan ang ano, confidential fund. Eh, siyempre lahat ng confidential fund na yan ay galing sa kaban ng taong bayan. Eh, may karapatan tayong magtanong. Hmm. Siya ba, ang presidenteng abnoy nga raw. Pero, ah, wala naman siyang eh, nasabing korupsyon, kundi ang bato sa kanya yung Mamasapano na masakir na yon. Oh, pagkatapos yung Dengvaxia <laughs> na hinarap niya lahat. Hindi siya umiwas, hindi siya, uh, walang nagano, kung patawag siya sa Kongreso, ta, pupunta siya. At napatunayan naman na uh, wala siyang uh, responsible sa mga pangyayari dahil ginawa niya lang yon sa, dahil sa kanyang obligasyon bilang presidente. Oh. Eh, part ng kanyang uh, presidential, uh, ano yun, yung mga pangyayari. Oh, eh, abnoy nga. <laughs> Abnoy. Pero sa panahon ng pagka-abnoy ni ano, ayaw naman niyang pasakop doon sa China na nag-ano ay, yun, nireklamo, nireklamo niya, eh, nanalo naman, nanalo naman doon sa ano na hanggang ngayon, eh, yan nga ang pinagmumulan yung agawan dyan sa West Philippine Sea. Pero panalo tayo. At dahil doon, eh, maraming bansa ang humanga sa atin dahil tayo lang ang may lakas loob na magreklamo eh. Hanggang ngayon, ah, Pinanindiga, yung dating may mga presidenteng binaliwala pero ngayon ginagamit na yan natin sa panahon ni Marcos. Sa bagong presidente natin. Maganda naman. Okay lang. Ah, kasi bilang pagmamahal sa ating bayan, susuportahan natin yung pagtungkol sa West Philippine Sea na policy ni President Marcos. Suportahan natin yan. Hmm. Magandang araw po sa lahat. Ah, hanggang dito na lamang at sana ay masaya ang ating araw.